Bumili ka.
Di ba apat?
300. Oo, tingin kita. Saka na apat.
Siopaw.
Bakit wala siyang ano yan? Asan yung sauce?
Kabayan, siopaw. Kabayan.
Yung sauce niyo.
Ano yan, video?
Eh!
Kabayan, siopaw, tara.
Wala pa.
Mura lang pala yung ano. Sabi ko sa'yo, mura.
Ah, sarap-sarap siopaw.
Nakuha mo na yung biko mo?
Asan na? Wala na bang sauce dyan, Annalyn?
Ikaw.
Sabi ko, ate, sabi ano lang,
Hindi na. Mura.
Ha?
dalawa. Dalawa, tig-isa.
Tignan mo na naman. Sinumpat. Ikaw palagi ka nagko-complain sa akin.
Asan na yung sauce?
Di ba?
Ilan bang sauce?
Tatawag yung natin dalawa. Ay, yung may sauce yung isa.
Naka-upload ba yan?
Hindi.
Sure na?
Hindi pa.
Thank you ng marami.
Reklamo Pero makikita sa video yan.
Kaya nga.
Naka-video.
Sabi ko, pag mura, kumuha ka.
Pero makakaano sa video.
Oo.
O, sa susunod na.
Masarap talaga.
Hindi ah, masarap.
Hindi daw masarap. Hindi masarap. Oo, ba't tinatakbo?
Ayoko, aray, masakit. Talaga naman.
Asan ba yung sauce? Asan ba yung sauce?
Ay, dalawa din.
Sauce? Kulang ba yan?
Asan yung sauce?
Ang sakit ng hila.
Uy, yung siopao ko, bakit Eh, di anuhan nyo na lang yung sauce niyan.
Mabigat ang kamay.
Bakit kulang yung ano na lang?
Wala nang sauce, patay tayo dyan.
Oy, pengi ako niyan ah. Bigyan niyo ako.
Sakto-sakto. Tigdalawa.
Hello! Come here! Why?
Oh, kain tayo sa pa. Ay, nagjowa.
Buksan mo na ate. Buksan mo na.
Ay, oh, sige, kain tayo.
Ito yung sa akin.
Ay, ang sarap.
Ay, wow, ate!
Uy, huwag buksan.
Ay!
Gino-joking lang kita.
Bubuksan?
Ikaw, sa iyan eh.
Paborito ko yan ba? Meron ka siopaw na ube?
Why are you shy? Ha?
Makikita yan sa internet?
Hindi, wala. Wala.
I-upload ko.
Meron, meron.
Tapos makikita ako?
Meron.
Makikita tayo?
Nagtrabaho ako sa siopaw.
Hello?
Hindi ka nagtrabaho sa
O, nagtrabaho siya sa Siopawan.
Hindi binigay yung ano, sapatos mo?
Wala pa. Nasa na?
Asan na? Asan na?
Where's my shoes? Where's my shoes?
Sige, pag-agawan niya, pag-agawan niya.
Sarap!
Pagpunta ng kira, sige.
Pangit naman yun. Patingin.
Sige, mamili ka. Yung matitira sa akin. Sabay ganun eh.
Walang yan to.
Huwag mo kasi picturean!
O, sige, sige, sige.
Mapipicturean!
Ala!
Ay!
Uy, maganda yan pang
Ay, akin na lang to.
Uy! Sa akin na lang yan.
Akin na lang to.
Maganda tong pang-islak, meron isa sa akin eh.
Teka lang. Yan ang bigay sa akin ni ate. Tumahimik kayo.
Oh, tignan mo na naman.
Ayan nga.
Yan nga yan.
Wala ka!
Sipain kita eh.
Wala ka! Ibigay ko sa...
Sabi ni Ate, Jonah and Gina.
O, kayo na lang.
<laughs> Sabay ganun.
Wala na. Wala na. Bigay ko sa kapatid.
Magsusuot ka?
Hindi, kapatid ko high school.
Ah.
Eh, ano naman ngayon kung may kapatid ka? May kapatid din ako.
Oh, maganda yan pang uniform kasi.
Ako din.
Si Larissa kasi gusto niya.
Ah?
May ayos mo.
Gusto mo?
Sa'yo na. Uy, Gucci yan.
Bibigay ko sa kapatid ko.
Maganda yan.
Akin na lang nga, Gina.
Ayoko nga.
Ay, Britney Spears. Eh, pwede kaya, oh, pag pupunta ng ano.
Uy, maganda yung kay ganda yan.
Iyan mo, isuot mo.
Oh, saya ka na. Oh, baby, baby.
Itaas mo, hindi. Kaya ganda no.
Ayoko!
Gulo.
Ang ganda to. Saan ka pupunta?
One more time.
Maganda kaya ako. Gaga na do.
Ganyan na rin si Kupete dyan, tangi.
Ikaw na lang mag-ano, mag-model ayo.
Nangangabayo ka rin ah.
Ayun nga yan. <laughs> Sabi ng kaibigan ko na, ano, sabi niya.
Mga babae, ba't <laughs> hindi ka bagay? Huwag ka mag-heel.
Magmuraro ka?
Ano, hasyendero na siya.
Hasyendera. Ba't di mo inayos?
Sa Farmville sa'yo.
1-3, 1-1. Sa farm bill ka galit si Annalyn.
Magkano sa'yo?
Yung galit si Annalyn.
3-3?
Tampo si Annalyn.
Ano 1 KT ko dyan?
Ay, hindi. 1-1.
Kasi eh, lagi kasi nangunguna to eh.
Ano ba?
Kawawa naman.
1-1.
1-2.